So, yan, no. Good morning uli. O, shout out muna.
Oh, salamat. Oh. Shout out na sa mga anak ko.
Yon, shout out sa mga anak niya, no.
Sa kaya po, ingat kayo dyan.
O, ingat kayo lagi daw.
Ay, magsiswimming pala kayo. Mag-ingat kayo doon, oh.
Swimming?
Mag-swimming sa ano eh.
Saan?
Taytay yata eh, Tagaytay.
Tagaytay sila magsiswimming. O, shout out sa kay Boy Orig, no. Magsiswimming daw yung mga anak niya.
Oh, sa MGCI, salamat sa Diyos.
Ingat kayo, ha. Ingat, ingat kayo. Sa MGCI daw, shout out daw, no.
Salamat sa Diyos.
Sabi ni Boy Orig. Yan, no. Dito naman tayo sa mga relo ni Boy Orig, no.
Ingat po kayo, mga kapatid.
Yan, no. Daming look na bago. Tulad nito, oh, mga Seiko. Yan. Mga Seiko, guys, no. I-flex muna natin para makita nyo mga viewers natin, no. Saka mga subscriber natin, no. Sa mga lahat po ng mga viewers ko, no, sa ibang bansa, dito sa Metro Manila, Luzon, Visayas, Mindanao.
Oh, may bago tayong fossil, ha.
Shoutout po sa inyong lahat, no. Yan. Muli tayo magbablog para maipakita sa inyo, guys, no, itong mga relo ni Boy Orig, no. Kung may magustuhan man kayo rito, guys, yan, punta na lang kayo dito.
Punta na lang po kayo rito.
O, dito tayo, umpisa. Guys, ito yung ano,
Dating 1.5, 1K na lang.
oh, dating 1.5, guys, no. 1K na lang. Patek Philippe to.
Kung nanonood ng vlog mo, brother, ha.
Pag nanood ng vlog ko, guys, Khobuntin Vlog, no, 1,000 na lang bigay niya rito. Yan. Patek Philippe, no. Yan, silver yan, guys, ha, ang kulay. Yun, no, silver. So, dito naman tayo sa gold.
Pareho lang.
Pareho lang daw ang presyo nito, no. Yan, 1,000. Yun, 1,000 dito, mga idol, ha. So, eto pa isa, oh. Yan. Patek Philippe din to, guys, no, na relo. Ganda, oh.
Ay, 1.2 na lang yan.
1,2 na lang dito, guys, oh. Tingnan nyo, guys, yung ano, kita yung likod nito, yung machine niya.
1.8 yan, 1.2 na lang. Mga kapatid, 1.2 na lang po yan.
Oh, viewers natin, ano pa hinihintay nyo? Punta na kayo dito, no?
Opo.
1,2 na lang dito, oh. 1,2, Patek Philippe, no. Yan. May mga diamond yan, mga idol. Ito pa rin, no? Isa pa rin tong Patek Philippe, no? Yan, oh. Yung likuran niya, oh. Yan, 1, 1, 2 dito. Yan, 1, 2.
Dito, idol, sa maliit na to.
700.
700 na lang.
Oo.
Oh, 700 na lang dito, oh. 700, no? Oh, sa mga girls dyan, punta na kayo.
Meron tayong ano ha.
Ito.
1K lang yan, 1K.
Ito yung bagong look ngayon, guys. Pagpunta ko, kita ko kagad, oh. Anong relo to?
Kaya kuya,
Ah, Rolex, idol. Rolex na relo, no? Yan, Rolex ang na relo to, idol, ha. Ganda, oh. Magkano, magkano, Kuya Rick? Dito.
ayan, labas yung bag, ayan.
Hindi, wala.
1K na lang.
1K dito sa Rolex na to, idol.
So, ito, 1-2 ha.
Yan, mga idol, ha. 1K.
Dating 2,000, 1-2 na lang ha.
Oh, dating 2,000.
Oo.
Oh, guys, eto. Seiko X naman to. Yan, oh, Seiko X na relo.
Labas na yung makina.
Yan, labas din yung machine nito. Kita, oh, grabing ikot, ah. Oh, yan. Oh, yan, ah. Seiko X, guys. Dating 2,000, 1,2 na lang. 1,2 na lang daw, no? Yan, Seiko yan, ah. Eto pa, oh, isa. Ganun din to, Boy Orig, no? Yan. 1,2 pa rin dito, mga idol, oh.
Aw.
Yan, 1,2, no? Ganda, oh.
Versosa, maganda yun.
Grabe.
Versosa kasi.
Yan, oh.
Lahat ng senior 2,000.
Seiko X, no? 1,2 dyan, ah.
1.5 lang.
So, dito naman tayo. Seiko X din to, idol.
Ito naman,
Yan. Sa mga gustong pumunta, punta na kayo rito. Hanapin nyo na lang ang pwesto ni Boy Orig, no? Dito sa Carmen Planas. Sa tapat lang siya ng Metro Bank, no? So, dito 1-2 rin. Yan, 1-2. My good.
mawawala ito.
Ito naman, Tag Heuer.
Bubong. Matapit.
Guys, Tag Heuer to. Yan, Tag Heuer, no?
1K yan, 1K.
1K dito.
Oh, saka to, 1K na lang ha.
Oo, yan, oh.
Breaklin.
Breitling.
Oh, saka Iron Man na yan. Yung suit ko.
Uy, suot na ni Boy Orig yung isa.
Oh, ayan ha.
Oo, grabe.
Ayan. Ayan, oh. Breaklin.
Breitling nga.
Iron Man.
Oh, yun, oh.
Oh, ayan ha.
So, dito 1K.
Oh.
Oh, 1K. Dito naman tayo.
1K na lang yan.
Puro Breitling, no?
Pag nanonood ng, oh, dating 1.5, 1K na lang ha.
Oh.
Nanonood ng, oh, pag nanonood ng vlog mo, suit ko, oh, pre.
Sa dalawan to, sa dalawan to. Oh, yan, oh. Suot ni Boy Orig, oh.
Ayan ha. Oh, ayan, di ba?
Oh, ganda tingnan, no?
Saka luminous na yan, kuya.
Oh, luminous na yan, ha.
Oo.
Oh, sa dalawan to, magkano uli?
1K isa.
1K ang isa, guys, no? May black and white yung strap niya. Yan, Breitling.
Oh, 1K.
Ano, ganda oh. Break clean oh.
Oo nga, idol, kita naman, no.
Ayun, di ba?
1884 pa.
Ganyan oh. Ah, naliligo nga ako, pwede.
Oh.
Oo. Mabasa.
Basa mo talaga. O guys, nababasa raw to, sabi ni Boy Orig, no. Pwede niyong basahin.
Pampaligo, pampaligo pwede.
Pag naliligo kayo, no, pwede niyong basahin yan. Kasi yung sa kanya, binasa na. Ayan, oh.
Ah, basa ko na.
Oh, binasa na yan, ha. Dito, Boy Orig.
Ayan, yan. 1-2 na lang yan, 1-2.
Anong relo nga ulit to? Jopax, no?
Double time. Stainless na yan.
Yan, Jopax. Stainless to, idol, no?
Dating 2,000 ha.
Yan, no?
1-2 na lang ha.
Oh, dating 2,000, 1,200 na lang, mga idol.
1-2 na lang.
Jopax, ha?
O, pack.
So, ganun ka mura yung mga ano ni Boy Orig dito, no? Etong isang to. Wow, ganda rin ito, ah. Boy Orig, talagang inilabas mo na naman itong mga bago mo, no?
O. Ayun.
Ito po, yan po, mga bago pong look.
1-2 na lang. Ito pa.
Seiko X na ano, no?
Pumili ka na. Ayun, dating 2.5 yan. Sa akin, mura na ngayon.
Edifice.
Pag nanonood kayo ng vlog niya.
Oo, Khobuntin Vlog. May discount kayo agad, sir.
Saan kayo?
<laughs> Oh, oo nga.
Dating 2,000 yan ha.
Ngayon, 1-2 na lang.
Maganda. Ito pa, oh, kulay yan oh. Ay, wala na pala.
Pagpiliin mo siya, papiliin mo si Idol.
Ito, puti. Ayan.
Mga matic, no?
Ganda. Maganda yan, kaya.
Oh, yan yung mga viewers natin, no?
Hindi ka nalugi dyan.
Yan, Patek Philippe to.
Ah. Ito, 1K na lang. Yan, bigay ko na sa'yo pag nanonood ka ng vlog niya. Ay, 1, 1K.
Edifice. So, Edifice, guys, is 1K.
Diyan ka na lang kasi. Kasi, maganda yan. Tatlo na lang kuya, 8 peraso yan. Ayan.
Bro, saan ka pa galing yan?
Galing pa po ng Parañaque, boss.
Parañaque. Oh, Parañaque, ah.
Ah, ano mo lang kuya? Ito.
Parañaque City. Yan, bumili ng relo, no? Dito kay Boy Orig, no? Sa halagang 2,000.
Doon mo paano kuya?
Pero magkano yung kuha lang, no? Discounted niyan. 1,2. Bobby. Malaki ng bawas, ah. 800.
Ano yan kuya?
Wala. So, pagbukas,
Double lock.
Ito.
ito.
Yan, yan.
Double lock, double lock.
Ano? Date ayun, date.
Araw ba yung ano?
Date. Ah, 20 ngayon, di ba?
Meron. Oo, nandyan na.
Oo, oh, 20. Oo.
Ayun na, oh.
Pwede natin i-suggest sa 20.
Oh, ayusin mo. Tama ba yung date? Date niya? Oh, yan, ayusin mo.
Ito, mga siko pa rin.
Idol, saan ka pa nang galing? Medyo parang malayo-layo ka pa rin na.
Ano, 1,350?
Oh.
Ayan, awa ka, ano mo.
Magkano? Magkano bigay?
Pag 1K na lang daw. Nanonood daw ng vlog niya eh.
1K. Oo nga, siyempre, pinapanood din ng vlog natin, no? So, discounted na yan, no?
Oo, oo, 1.5 naging ano ha.
1K na lang. Grabe. 1.5 naging 1K. Ah, grabing discount niyan, ha?
Kaya ito bukas sira na. Hindi masisira kaya, meron tayong warranty dito kuya ha.
Ah. Oh, yan, ha? Pag nanood kayo ng vlog ni Khobuntin Vlog, no?
Kahit na ano, isang linggo kuya, 2 linggo, wag mo lang yung ano.
Oh. Yan.
Discounted yan.
Ayos na, kuya.
Malaki-laking discount, no? Yun, oh. 1,000.
Malaki na na, kuya. Mapuputol mo, kuya.
Okay, good. Oh, yan. Dito, oh.
So, boss, ha. Nabili na yung ganito natin, ha.
Oh, nabili na, ha.
Ayun na, nabili na, ha.
Oh, nabili na. Saka yung dito, nabili na rin.
Oh, yung dito, kulay green, ha. Oh.
Oh, yan.
Yung ano natin, Patek Philippe.
Patek Philippe, no?
Kulay green.
Kulay green, no?
O, gold na natitira. Tapos meron tayong labas yung bituka.
Oh, nabili na yung green. Oh, yan, ha.
Ayan, ha. Salamat po sa Diyos, ha.
Oh, yan, ha. Sa mga pambabaeng ganito, Boy Orig.
Ano, 30?
Gucci. Magkano dito?
600 na yung Goji natin, ha.
600. Etong tatlong to, tig 600 isa.
Apo, apo, dating 1K yan, ha.
Oh, dating 1K, 600 na lang ang isa, no?
600 na lang, ha.
Dito sa Gucci na to, na relo.
Goji, Goji, ha. Ito, 500 pa, ha.
Tatlo yan. Dito, mga 500 to.
500 na lang. Pag nanonood ng vlog mo.
Yun, pag nanood ng vlog ni Khobuntin. Khobuntin. Oh, Khobuntin po.
Kawantin?
Yan, good morning po sa inyo. <laughs> Oh, mga idol, dito naman tayo sa relo nito. 500 na lang to.
Apo, apo, apo.
Yun.
Dating 8 yan, ha.
Dating 800, so 500 na lang.
500. 8 na. Ayan, 1 tao ba ito? One piece.
Yan.
Oh. Sige, bigay ko na sa'yo ng 900.
Oh, yan.
Wala nang 1 2, 900 na lang, kuya. Kapal na, kuya.
Iba-iba yung design yan tatlo, mga idol, oh.
Solid yung ano niya.
Iba-iba yung design yan, 500 lang dyan, oh.
Solid po yan.
Pati dito dalawang to, tig 500 ang isa.
Apo, ah. Wala pa. Di pa nabuksan. Talagang heavy duty.
Sige, dala na ako sa...
Ah, apo, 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 apo.
Oh, 800, oh.
Oh, na.
Saan pa kayo galing yan, sir? Pwede kayong kunan? <laughs> Saan po kayo galing?
Ibigyan mo ako sticker.
Oh, yun.
Sticker, may sticker yan, kuya.
Bigyan natin sticker si idol, no? <laughs> Thank you, thank you na marami, sir, sa support, no?
Thank you, ah.
Yan, no?
Apo, apo, salamat po.
Nakabili ng relo kay Boy Orig.
Salamat po sa Diyos.
Ingat po kayo, sir, ha? Yan, no?
Ingat po, ingat po.
O, baka may shoutout pa kayo, sir, sa mga family nyo.
Thank you, ah. Ah, sa Valenzuela lang.
Valenzuela. Valenzuela rin po ako. Sa Parada po ako. Dito sa may Maysan.
Ah, sa may Canumay.
Canumay po kayo. West o dito po sa S? Sa West po kayo. Shoutout po sa ano, no, Valenzuela. Shoutout po sa inyo. Yan. Thank you, sir, ha. Ingat po kayo lagi.
Ay, 30 mo, pre.
Yun. Valenzuela. Idol, no? Galing. Yan. So, mga idol, continue tayo. Ito yung relo pa rin na isa na maganda, oh.
Oh.
Fossil.
Fossil, fossil. Ayan, 600 na lang yan.
600 dito, guys, sa fossil na to. Lahat ba to, yung mga fossil mo is 600? Yan, guys, oh. Fossil na relo, 600, oh.
Papalit ka na, ano mo.
Dito, Boy Orig. Itong TAG Heuer na to.
Ayan. Yan, sir.
Pag-viewer ba yan?
Tag Heuer to eh.
1,000, 900, bigay na yan pare.
1,000, pero 900 bibigay ni Boy Orig, no?
Pag nanonood ng vlog mo pare ha.
Yan, pag nanood ng mga vlog ko, no?
Oo.
Yan, sabihin nyo lang para may discount kayo rito kay Boy Orig, no? Yan, oh.
Opo, opo.
Ganda, oh. 900 lang to, mga idol, oh. Eto pa. Ay.
Kwenta na lang, nakarami ka.
Guys, oh.
Tinago mo pa.
Omega. Yan, Omega. Idol. Narilo.
Tawagin mo nga si Ramil.
Boy Orig dito, sa Omega mo.
1K na lang. 1K na lang, tol.
Oh, yan mga idol. 1K na lang dito. Yan, oh.
Salamat po sa Diyos ha.
Yun, thank you daw.
Nakabenta po tayo ha. Shoutout po.
Papasalamat siya kay God, no?
Opo.
Yan,
Lagi tayo magpapasalamat. Anong bagay man, magpasalamat tayo.
sa lahat ng oras.
Sa lahat ng oras na binigay sa atin ng biyaya, lagi tayo magpapasalamat.
Sa lagi tayo magpasalamat, no? Oh. 1K na lang dito. 1K.
Salamat po.
No?
900 na lang yan. 900.
900 na lang daw dito. Yan, oh. Seiko X, guys, oh. Ganda. Green dial. Yan, oh. Seiko X, mga idol. 900. Oh, shout out mga viewers.
Shoutout po, shoutout po.
Yan, punta na kayo dito.
Shoutout po sa lahat. Oh.
Lahat ng mga relo ni Boy Orig, no? Yan, oh.
Dito tayo, baksak presyo tayo ngayon ha.
Yan. May 500. So, yan.
Meron tayong ano, 700, meron tayong 600.
Oh, may 700, no? May 600.
May panggamit na kayo.
Oh, may
Dito, ito ang magaganda kuya.
eto magaganda.
Chronograph.
Chronograph, no, na Invicta. Yan, oh. May gold.
Ramil, pa.
Black, mga idol. Yan, gold siya. Saka yung silver. Gaganda to, oh. Grabe. So, magkano, Boy Orig, ang isa ngayon nito?
Kaya 3.5, may bawas pa sa pag nanonood ng vlog mo.
So, pag nanood ng vlog natin, no? Yan. 3.5, may bawas pa yan, mga idol. Gaganda, oh. Gaganda. So, ano pang hinihintay nyo, mga viewers, no? So, yung mga viewers ko dyan, no? Followers ko sa YouTube ko, saka sa Facebook ko. Ito guys, may bago na naman tayong i-flex sa inyo, no? Magagandang relo.
Tagpa 500 natin, pare.
Yan. Hey ma'am, good morning po sa inyo. O, pili na kayo dito sa relo ni Boy Orig, no? So, shout out Boy Orig, ah.
Shoutout po, shoutout po.
Thank you na marami, no, sa iyo. Yan, basta punta na lang kayo rito, mga idol, pag gusto niyo bumili ng mga relo, no?
600 na lang po. Good po yan.
May Fossil tayo, Rolex, yan, Tag Heuer, Omega, Patek Philippe, no?
Dati 1,000 yan. Kaya makapal po yan, hindi yan. Saka yung ano, naka-silyado na. Meron tayong ano ha, meron tayong ano po.
Yan, nandito, no?
Oo, ganda yan.
So, hanggang dito na lang vlog natin, no?
Ganda niyo na lang po kung marunong kayo.
Yan. Thank you. Bye.